Sinabi niyang sinuman ay gagawa ng pareho. Na ang mga ginagawa ay karaniwan. Na ang atensyon, pag-aalaga, at presensya ay mga normal na bagay. Madali itong matagpuan. Ngunit ngayon, sa gitna ng napakaraming walang laman na presensya, napagtanto, walang sinuman ang gumagawa ng pareho. Walang sinuman ang nagbibigay ng katulad na paraan. Walang sinuman ang humahawak sa mga mabigat na bagay. Walang sinuman ang nananatili kapag lumilitaw ang pangit na bahagi. Walang sinuman ang nagtutuloy kapag ang lahat ay lumalayong. Walang sinuman ang umuunawa sa katahimikan na hindi maaring isalin. Walang sinuman ang nananatili dahil sa paniniwala, hindi dahil sa kakulangan. Ang dati ay tinatawag na labis. Ngayon ay nananabik. Ang konsistensya, ang pag-aalala sa mga detalye, ang inakarating ka ba ng maayos, ang okay ba talaga ang lahat, ang paraan ng pag-unawa sa mga bagay na di man lang nasabi. Noong panahon na yon, tila labis. Ngayon tila imposibleng matagpuan. Ang dati ay pag-aalaga ay naging kawalang kasama. Ang dati ay nakabahala ay naging pangungulila. Ang tinawag na drama ay naging kapanahunan. At ang dating itinakwil dahil tila mahina, ngayon ay hinahangad dahil sa pagiging totoo. Tanging pagkatapos mawala ay mapagtanto ang mga bagay na hindi na maibabalik. Tinawag itong pagkakabit. Ito ay ugnayan. Tinawag na bigat. Ito ay pagsasakripisyo. Tinawag na pagsisikip. Ito ay presensya. Ngayon, bawat pagtatangkang punan ang puwang na ito ay nagpapatunay, hindi ito labis. Ito ay bihira. At ang bihira, kapag umalis, ay hindi na babalik sa parehong paraan. Hindi sa parehong panahon. Hindi sa parehong puso. Napagtanto ng huli. Ngunit napagtanto. Sinabi niyang sinuman ay gagawa ng pareho. Na ang atensyon ay matatagpuan dyan. Na ang pag-aalaga ay di espesyal. Na ang presensya ay simpleng presensya. At sa loob ng ilang panahon, naniwala siya rito. Naniwala siya sa talumpati na nagpapagaan sa konsensya ng mga hindi marunong pahalagahan ang kanilang meron. Sinabi niyang ang labis ay hindi kailangan. Na ang labis na pag-aalaga ay nakakabigti. Na ang labis na pag-aalala ay nakakapagod. Na ang labis na mga salita ay nakakapagod. Nagtawanan sa mga intensyon. Pinabayaan ang mga detalye. Hindi pinahalagahan ang dalas. Tinanggihan ang lalim. Sinabi niyang iyon ay simpleng bagay. Sinabi niyang sinuman ay gagawa ng pareho. Sinabi niyang ito ay basta paraan. Sinabi niyang hindi ito pag-ibig. Ngunit ang panahon ay may kakaibang paraan ng pagtuturo sa mga bagay na tinatanggihan nating makita. At ngayon, napapalibutan ng mga walang laman na presensya, napagtanto, wala ni isa ang nagbibigay ng pareho. Walang nananatili. Walang nakikinig ng buo. Walang nagbibigay ng atensyon ng walang nakatagong layunin. Walang tunay na nagmamalasakit.
Saturado ng mga taong mabilis, ng mga boses na marami ang sinasabi, ngunit kaunti ang nararamdaman, ng mga pangakong sumasabog sa unang alitan, ng mga yakap na hindi kayang suportahan ang lalim ng isang masamang araw. Napagtanto ang kawalan ng mga bagay na dati ay tila labis. Ngayon, ito ay labis na namimiss. Namimiss ang pagpupumilit. Namimiss ang tuloy-tuloy na pagbibigay. Namimiss ang hindi hinihinging galaw. Namimiss ang tingin na dumaan sa mga maskara. Namimiss ang pakikinig na walang hinihinging kapalit. Namimiss ang mensahe na walang dahilan, ngunit totoo. Dati ay tinawag na pangangailangan. Ngayon ay tinatawag na emosyonal na maturidad. Dati ay ininterpret bilang pagkontrol. Ngayon ay naaalala bilang presensya. Dati ay kinukutya bilang labis. Ngayon ay hinahangad bilang kanlungan. Ngunit ang panahon ay hindi nagmamadali upang baliktarin ang pananaw. At ang tinanggihan dahil sa hindi paghahanda, ngayon ay hinahangad dahil sa kawalan. Ngayon, wala nang kayang tiisin ang mga mahihirap na araw. Ngayon, walang nakatitingin ng walang pagkaabala. Ngayon, walang non-insisting na may integridad. Ngayon, walang talagang nananatili. Ngayon, ang umiiral ay mababaw na pakikipag-ugnayan. Mga tao na hindi marunong manatili kapag nangingitim ang ilaw. Mga tao na mabilis sumagot, ngunit wala namang nauunawaan. Mga tao na gusto ng kasama, ngunit hindi kayang tiisin ang pagiging malapit. Ngayon, ang kawalan ay malakas ang boses. Hindi dahil sa mga bagay na kulang sa mundo, kundi dahil sa mga bagay na napagtanto nating dati ay mayroon at wala na. Sinabi na sinuman ay kayang gawin ang pareho. Ngunit ngayon, ang paghahambing ay masakit. Dahil wala nang umaulit sa mga bagay na naranasan doon. Walang nakakaunawa sa mga salitang hindi natutunton. Walang sumasagot ng may kaluluwa. Walang nananatili kapag nangingibabaw ang pride. Walang nakakalampas sa mga nakikitang hadlang ng takot na may ganitong katotohanan. Ngayon, kahit ang pinakamaliit na galaw ay nawawala. Ang nakakabuwisit na pagpupumilit na ngayon ay magiging ginhawa. Ang labis na pagtitiis na ngayon ay magiging biyaya. Yaong paraan ng pag-unawa sa mga bagay na hindi nasabi. Invasibo ba? Hindi. Ito ay purong pag-ibig, hindi pinigilan. Pag-ibig na nakakaabala sa hindi marunong makilala. At ngayon, wala na ito, tanging natitira ay mga walang saysay na pag-uulit ng isang damdamin na hindi na bumabalik. Tanging natitira ay mga pag-uusap na nakakapagod. Silensyo na sumisigaw. Mga pagtatangkang punan ang walang kapalit. Sinabi niyang labis na ito. Ngunit ngayon ay nauunawaan na ito ang lahat.
Ngayon ang kawalan ay kumokontrol sa mas malaking espasyo kaysa anumang presensya. Dahil hindi basta-basta ang presensyang pumapalit sa ganitong uri ng pwesto. Ngayon mayroong kamalayan. Ngunit huli na. Ngayon mayroong pag-unawa. Ngunit nasa kawalan. Dumating ang halaga ng ipakita ng kawalan kung ano ang tunay na presensya. Dumating lamang nang walang ibang kilos ang nakapag-abot sa naramdaman noon. Tinawag niya itong pagkakapit. Tinawag niya itong labis. Tinawag niya itong emosyonal na depende. Ngunit ngayon ay nauunawaan, ito ay lalim. Ito ay ugnayan. Ito ay totoong pag-ibig. At ang katotohanan, kapag umaalis, ay dala ang kakayahang magpanggap na walang pakialam. Ngayon, bawat bagong mukha ay tila mas maliit. Bawat bagong palitan ay tila isang pagsisikap. Bawat bagong pagtatangkang ay parang paghahambing. Walang sapat. Dahil ang sapat ay iniwan sa nakaraan. Sinabi niyang hindi ito gaanong importante. Sinabi niyang hindi niya kailangan ang lahat ng iyon. Sinabi niyang ayos lang siya. Ngunit ngayon ay tanging pangungulila na nakabalot sa pride. Tanging katahimikan na nakabalot sa kalayaan. Tanging sakit na nakabalot sa rasyonalidad. Ngayon ay kawalan. Kawalan ng sarili. Kawalan ng mga bagay na tinanggihan dahil sa kakulangan sa paghawak. At habang mas sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na ayos lang, mas napapansin niyang hindi. Walang bagay na umaangkop. Walang bagay na nagbibigay ng ginhawa. Walang bagay na umaalab sa parehong sigla. Hindi naman naging mas masahol ang mundo. Ang sukat ay nagbago. At kapag naranasan mo ang bihira, ang karaniwan ay nagiging hindi matiis. Ngayon, ang pagsisisi ay hindi sumisigaw. Ngunit humihina sa bawat kilos na hindi pumupuno. Sa bawat haplos na hindi nagpapainit. Sa bawat presensyang hindi nakatayo. Sinabi niyang sinuman ay kayang gawin ang kapareho. Ngunit ngayon kahit lahat ay hindi kayang makagawa ng kapareho. Hindi pa lahat ay nasasabi. Mayroong labis na nakatago sa katahimikan na ito. Halimbawa, ang bahagi kung saan sinusubukang palitan. Kung saan sinisikaping ilugar ang ibang pangalan, ibang boses, ibang mukha sa parehong puwang kung saan tanging isang anyo ng paghawak ang maaaring umangkop. Ngunit hindi ito umaangkop. Hindi kailanman umaangkop. Dahil ang katotohanan, kapag pumasok, ay nag-iwan ng marka na walang kasinungalingan ang makapagbubura. At kahit na sabihin ang kabaligtaran, alam ng katawan. Nakikilala ng emosyonal na alaala. Tumugon ang puso. Bawat pagtatangkang mag-distract ay nagiging isa pang patong ng frustrasyon. Isa na namang hindi natutulog na gabi. Isa na namang pagkikita na nagtatapos ng mas masahol pa kaysa sa pagsisimula. Isa na namang usapan kung saan ang lahat ay tila labis na ensayo, mababaw, masyadong kalkulado. Ang kawalan ng pagsasakripisyo ng iba ay nagbubukas sa kung gaano na ang nawala. At ang dating tila drama ngayon ay pangangailangan.
Namimiss ang mga bagay na hindi palaging maganda, ngunit buo sa buong oras. Namimiss pa ang mga pagtatalo. Ang intensidad. Ang magaspang na pag-aalaga. Ang katotohanang nakakasakit, ngunit hindi nagkukulang. Sobrang labis ba? Marahil. Ngunit ito ay tunay. At ang tunay, kahit gaano ito nakakainis, ay nagpapagaling. Ang mababaw, kahit gaano ito kasiyasya, ay nagpapabawas. Ngayon, ang natira ay ang ganitong pagkasensitibo, walang nasa labas ang may parehong temperatura. Walang maihahambing sa wala namang performance. Sa hindi kailangan ng mga filter. Sa nangyayari kahit sa katahimikan. At habang tumatagal ang panahon, mas tumitindi ang sakit ng pag-unawa. Dahil natutunan na hindi lang isang tao ang nawala. Ito ay isang pagkakataon. Isang ligtas na espasyo. Isang pambihirang koneksyon. Isang uri ng pag-ibig na hindi mo makikita ng dalawang beses sa parehong paraan. Ang problema ay hindi ang labis. Ang problema ay ang kawalan ng kakayahang tumanggap. Hindi lahat ay handang mahalin sa ganitong paraan. At kapag hindi ka handa, ang nagpapagaling ay nakakatakot. Ang malalim ay nakakabunton. Ang totoo ay nakakaabala. At doon, umiiwas. Lumalayong. Tinatanggihan. Pinipili ang mababaw dahil mas madali itong harapin. Ngunit pagkatapos ang mababaw ay nagiging nakakasawa. Ang kawalan ay nagiging sakit. Ang paghahambing ay nagiging torture. At ang alaala ay nagiging parusa. Dahil wala nang pagbabalikan. Wala nang paraan para ibalik ang tinanggihan. Wala nang paraan para makabalik sa isang lugar na hindi na umiiral sa parehong paraan. Maaaring mayroon pang muling pagkakakonekta. Ngunit hindi na muling magagawa ito na may parehong kawalan ng muwang. Hindi na muling magagawa ito na may parehong pagtingin. Hindi na muling magagawa ito na may parehong malinis na katotohanan. Nawala na ang tamang panahon. At ang tamang panahon, kapag dumaan ay hindi na babalik. Ngayon, ang mayroon ay ang butas na sinusubukang itago sa pamamagitan ng mga distraksyon. Sa pamamagitan ng trabaho. Sa pamamagitan ng mga bagong kontak. Sa pamamagitan ng mga salitang itinatapon lamang sa automatic. Ngunit wala sa mga iyon ang nakakapag-ayos. Dahil ang kulang ay hindi bago. Ito ay katotohanan. At ang katotohanan, kapag umalis, ay hindi nag-iwan ng kapalit. Dumarating ang kamalayan. Ngunit dumarating ito sa etyo. Sa katahimikan. Sa kawalan. At napagtatanto, sa wakas, hindi ito labis. Hindi ito drama. Hindi ito pagdepende. Hindi ito pangangailangan. Ito ay pag-ibig.
Ito ay pagtangkilik. Ito ay isang tao na nakakita ng hindi nakikita ng iba. Na nagtagal sa mga bagay na hindi kayang tiisin ng iba. Na nanatili kung kailan lahat ay nagsasabing umalis na. Tinawag itong sobra. Ngayon ay tinatawag itong hindi mapapalitan. At ngayon ang natitira ay ang mapagtanto, araw-araw, na ang mga tiyak na presensya ay hindi na mauulit. Ni sa oras. Ni sa pagsisikap. Ni sa swerte. Tumingin ka ng mabuti sa kung ano ang natira dyan sa loob ngayon. Ang pagkabalisang walang pangalan, ngunit lahat ay sinusubukang itago sa ilalim ng tapis. Hindi ito pagsisisi. Ito ay sakit ng isang kamalayan na dumating ng huli. At ang pinakamarahas na bahagi ng huling kamalayan ay hindi nito binubura ang pagkakamali, ngunit ginagawa nitong imposibleng ulitin ito ng walang kamalayan. Matapos malaman, hindi na maaring magkunwari. Hindi na maaring tanggapin ang kahit anong bagay. Hindi na maaring linlangin ang sarili sa kung ano ang walang lalim. Lahat ay nagsisimulang marinig na peke. Pinipilit. Hindi sapat. Ang atensyon ng iba ay tila isang ensayo. Ang mga pag-uusap ay tila kinopya. Ang mga yakap ay hindi nagpapagaling. Ang mga mensahe ay hindi umaabot. Dahil ang lahat ay tila mas mababa sa nakuha na. At hindi ito idealisadong alaala. Ito ay visceral na paghahambing. At ang pinakamahirap sa lahat ng ito ay walang sinuman na masisisi. Walang paliwanag. Walang kontrabida. Mayroon lamang isang maling desisyon. Isang puwet na masyadong maingay. Isang pagtakas na nakadisenyo bilang kalayaan. At ngayon, huli na para bawiin. Huli na para muling ayusin. Huli na para magpanggap na hindi ito napansin. At mapansin, sa kasong ito ay isang paghatol. Sapagkat walang balik pero wala ring kapayapaan. Ang buhay ay nagpapatuloy, ngunit may isang presensyang espiritu. May isang etyo ng isang bagay na patuloy na umuugong sa loob, kahit na ang katawan ay malayo. At sa tuwing may sumusubok na lumapit, bumabalik ang tahimik na paghahambing. Lumalabas ang nakatagong isip, hindi ito pareho. Hindi siya nakararamdam ng pareho. Hindi siya nagmamalasakit ng pareho. Hindi siya umiibig ng pareho. Sinabi niyang kaya ng sinuman. Ngayon ay nauunawaan na hindi ito basta sinuman na makakayanan. Sapagkat hindi ito madali, hindi. Hindi ito magaan buong oras. Hindi ito matamis sa lahat ng pagkakataon. Ngunit ito ay totoo kahit sa sakit. At ito walang iba pang nagbibigay. Ngayon, ang buhay ay binubuo ng mga kapalit. Mga recyclable na ugnayan. Mga damdamin na nagtatagal sa oras ng isang notification. Walang kayang suportahan. Walang nananatili. Walang humihigit sa ibabaw. Sapagkat ang tila labis ay, sa katotohanan, ang kaunting hinihiling ng pag-ibig para ito ay maging TunayNaPagIbig. Ngunit natutunan lamang ito kapag nawawala.
Naiintindihan lamang ito kapag ang mababaw ay nagiging di matanggap. Pinahahalagahan lamang ito kapag ang kawalan ay naging bahagi na ng rutina. At kapag napagtanto ito, wala nang natitirang puwang para sa distraction. Wala nang sigla para sa mga laro. Wala nang pasensya para sa mga malamig na relasyon. Ang natitira ay pangungulila sa hindi na muling babalik. Pangungulila sa abala na nagpasimula ng pag-unlad. Pangungulila sa katahimikan na tumanggap. Pangungulila sa hidwaan na may dalang pagmamahal. Pangungulila sa tingin na hindi humuhusga. Pangungulila kahit sa mga sakit sapagkat ang sakit ay may kabuluhan. Ngayon, ang pumipinsala ay ang kawalan. Ay ang labis ng wala. Ay ang artipisyal na gaan na umaapaw. At ang pangungulilang ito ay may pangalan. May amoy. May sandali. May takdang oras sa alaala. At hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas, o gaano karaming mga distractions ang dumating, ito ay babalik. Sa dulo ng araw. Sa mahabang gabi. Sa gitna ng kahit anong usapan. O kapag ang katahimikan ay sa wakas tumigil na sa pagwawalang bahala. Ito ay babalik. At kapag bumalik, lahat ay mauulit. Ang sisi. Ang kakulangan. Ang alaala. Ang katiyakan na ang nawala ay hindi naging labis. Ito ay pag-aalala. At ang tinanggihan dahil sa labis na tila, sa katotohanan, ito ang sumusuporta sa lahat. At kung nagbasa ka hanggang dito na may mabigat na dibdib, ito ay dahil naranasan mo na rin ito. O nararamdaman mo ngayon. Dahil minsan hindi ang wakas ang masakit. Ito ay ang tunay na pag-unawa sa kung ano ang nawala. Sinabi mong kahit sino ay gagawa ng pareho. Sinabi mo ito ng may tiwala. Sinabi mo ito ng walang pag-isip. Sinabi mo ito para maprotektahan ang sarili. Ngunit ang oras ay may walang awang paraan ng pagpapakita kung ano ang bihira. At ngayon, napapaligiran ng mga tao na umiulit lamang, na kumokopya lamang, na nagganap lamang ng tungkulin, nagiging imposible na hindi mapansin, walang sinuman ang nag-aalok ng katulad. Walang sinuman ang kayang hawakan ang kaguluhan ng hindi sumusuko. Walang sinuman ang nagtataguyod ng walang interes. Walang sinuman ang nakakaramdam kung ano ang mali sa tono ng boses. Walang sinuman ang nagtatanong ng dalawang beses kapag ang sagot ay sapilitan. Ang tinawag na labis in ngayon ay nakukulangan. Nakukulangan sa hindi komportableng pagpupumilit, sa atensyon sa mga detalye, sa narating ka ba ng maayos, na nakakainis, ngunit ngayon ito ang lahat. Tinawag na drama. Ngayon ay tinatawag na emosyonal na kapanahunan. Tinawag na pagkasakal. Ngayon ay nauunawaan bilang presensya. Tinawag na pangangailangan. Ngayon ay nararamdaman sa balat kung ano ang maging paligid ng mga tao, at gayon paman ay makaramdam ng hindi nakikita. Dahil ang mundo ay puno ng mga distraksyon, ngunit palaging higit na mahirap sa lalim. At kapag naranasan ang tunay na lalim, lahat ng sumunod ay tila mahina, sinanay, kulang.
Ang katotohanan ay ang mga yon ay hindi labis. Ito ay pag-ibig. Ito ay pagbibigay. Ito ay isang tao doon, buo, kapag hindi alam kung paano humingi ng tulong. Ngunit umalis. At hindi dahil natapos na. Umalis dahil tinanggihan. Dahil hindi naniwala. Dahil hinusgahan ng mga hindi pa alam kung ano ang maging ganito ang mahalin. At ngayon, ang pagsisisi ay hindi dumarating bilang luha. Dumarating ito bilang paghahambing. Dumarating ito bilang hindi komportable. Dumarating ito bilang pakiramdam na nakaukit sa dibdib na walang ibang makakarating sa parehong lugar. Sinasabi mong lahat ay ayos lang. Ngunit nakakaranas ng kakulangan. Kakulangan ng isang bagay na hindi inaalok ng mundo. Kulang ng isang bagay na hindi matatagpuan sa api, sa mabilis na usapan, sa koneksyong walang presensya. At kahit gaano pa man subukan na punan ito ng mga bagong tao, mga bagong haplos, mga bagong boses, ang emosyonal na alaala ay tumatanggi. Alam ng katawan kung kailan isang bagay ang pekeng. Kinikilala ng kaluluwa kung kailan ang isang bagay ay mababaw. At dito'y nagiging maliwanag ang pang-unawa, hindi ito sobra. Ito'y eksaktong kinakailangan, ngunit wala pang katatagan upang tanggapin ito. Ngayon, nananatili ang bulang hindi nakikita. Ang presensyang multo na sumasakop sa bawat bagong simula. Ang sukatan na hindi kayang abutin ng iba. At hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas, hindi malilimutan ang katotohanan. At kung nabasa mo ito at naramdaman mong may humigpit sa iyong loob, magkomento ka. Sumulat ng "Kailangan ko ito" dito sa ibaba. O, kung nais mo, ibahagi ito sa isang tao na naniniwalang madali lang makahanap ng TunayNaPagIbig. May kabuluhan ba ito sa iyo hanggang dito? I-like ito upang mas maraming tao ang makasali sa usapan. At mag-subscribe sa channel dahil dito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na walang ibang may lakas ng loob na ilagay sa mga salita.